Hello guys! Welcome back to my channel! Pupunta kami ngayon sa La Loma, Quezon City kung saan maraming lechon. Kasi yun ang capital city ng lechon dito sa Metro Manila, ang La Loma! Tara, samahan nyo kami! Itong dinadaanan namin ngayon, ito ay ang tinatawag na Nagtahan Bridge. Makikita rin natin dito ang Pasig River. Yan, may, may sulat dito. Ayan, Pasig River. Eto na, nandito na tayo sa La Loma, Quezon City. Ayan, nakikita niyo na ba ang mamula-mulang balat? Yes! Yan po ang mga lechon. Matatakam kayo dito. Pagpasok niyo pa lang dito or pagbaba niyo pa lang sa sasakyan niyo, maaamoy niyo na ang amoy, ang bango, ang bango ng lechon. Nakakagutom. Kanin na lang talaga ang kulang. Sa, kahit sa tingin lang, mabubusog ka na. Ayan o, oh, mamula-mula. Tara, baba pa tayo. Maghahanap kasi bibili kami ng lechon, guys. Yes, bibili kami ng lechon. Kaya dinayo namin to from Makati to Quezon City. Ang hahanapin namin dito ay yung Milas Lechon. Doon kami bibili.
Ayan na, natatanaw ko na si Milas Lechon. Ayun, may iniikot doon, guys. Pagpasok mo pa lang yung singaw ng init, grabe. Sa totoo lang, hulas na hulas na po talaga ang itsura ko dahil sobrang init po talaga. Kung gusto mo ng per kilo lang, pwede naman. Ayan o, may tiga-chop. Kung gusto mo naman ng buo, dito sa display nila. Ituturo tayo ni ate. Ayun. Kuha lang kayo, libre ko kayo guys. Kuha lang, kurot lang kayo ng balat. Kahit ilang balat kunin nyo dyan. Sige, mapakabusog kayo. <laughs>
Sorry ass D J. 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 Sorry ass D J.
At hindi ko talaga pinalampas, nilapitan ko talaga yung umiikot na yan kahit sobrang init para ako nasa sauna. Oh my God, ang init-init. Ayan pa oh. Meron akong gusto doon, may tinuturo kasi ako kung pwede na yun. Yung pala, matagal pa siya, mga ilang oras pa. And that's me, guys! Buti hindi natunaw yung shield ko, yung face shield ko. Kasi sa sobrang init, kaya hindi ako masyado lumalapit. Pero alam mo yung singaw ng init, grabe!
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Pas de soleil, pas de soleil.
At sinong gusto ng bituka? Chicharong isaw at chicharong bulaklak. Oh, ang sarap oh. Oh, grabe. Nakakatakam talaga. Ang ganda ng bulaklak. Ang isaw sa sawsaw sa suka na may kasamang beer. Oh, la la la.
Pas de soleil,
Sorry ass D J.
Ayan na po ang nabili namin. Binalot na po siya. At iuuwi na namin siya. Dahil gutom na gutom na ako sa amoy pa lang, nakakagutom talaga.
Sorry ass D J.
At ihahatid kami mismo ni ate, siya ang may bitbit ng lechon. Ang lakas niya oh, kaya niya.
Ang galing naman.
Pero guys, yung lechon, sampung kilo lang yan ha.
Araw-araw kay may luto.
Magaan lang kahit ako kaya ko yan.
Ubos naman lahat.
Char! Dahil nakabili na kami, uwian na! See you later!
Sorry ass D J.
At last, nasa bahay na kami guys. O siya, hanggang dito na lamang. At kakain na kami ng lechon. Bye!